So, good day sa inyo mga partners. For this video, andito na naman ang inyong kapartner. So, ngayong araw ay meron na naman tayong sasagutin tanong ng isang kapartners natin. At syempre, para meron din tayong mapag-usapan dito sa videos na ito. At syempre, para maging aware yung ating mga aspirant applicant at syempre doon sa mga newly applicant, okay, dito sa topic na ito. Okay, so ang tanong at ang topic natin ngayong araw na ito ay, okay, ano nga ba ang function ng isang BJMP STAR Team? Okay? So, kung ano nga ba ang trabaho nito dito sa bureau namin? Okay? So, yan ang tanong ng isang kapartners natin. Okay? Sa mga interested na pasukin ang pagiging BJMP STAR Team, okay, ay para sa inyong ang video na ito. Okay? So, siyempre, ipapasok ko muna yung ating malupit ng intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, good day sa inyo lahat mga partners. So, in this video, yes, tama inyong narinig, no? Ang ating pag-uusapan at ang sasagutin natin katanungan ay regarding ito sa kung ano nga bang function at trabaho ng isang BJMP STAR Team, okay? Or member ng isang STAR Team, okay? So, introduction muna tayo, okay, mga kapartners, sa mga curious dyan, okay, kung bakit nga ba mayroong BJMP STAR Team ang BJMP. Okay, kung ang PNP, mga kapartners, is meron silang PNP local, okay, local PNP. Kung meron silang elite unit, yun ang tinatawag nila ay SWAT, okay? Kung sa BFP, meron silang elite unit na SAR, okay? Sila yung mga nasa rescue operation, okay? And then, dito sa BJMP, ayan po, no? So, meron din po tayong elite unit. Yun ang tinatawag namin na STAR Team. Okay? So, by the way, nabuo ito, okay? Nabuo itong unit na ito nung nagsimula yung Bicutan Siege. Okay, that time, no? So, Sa Bicutan Siege, wala pa po kaming BJMP STAR Team. So, ang nangyari po kasi doon, okay, nagkaroon ng engkwentro sa loob ng BJMP, no, BJMP Jail, okay, Bicutan Jail. So, that time, wala pa pong elite unit ang BJMP. So, tayo ay nanghingi ng rescue sa PNP SWAT team. Yan. So, sila po ang nag-disperse nung nangyaring incident. Okay? So, yan po, yan, dyan nabuo ang naisipang buuin ng Bureau ang BJMP Elite Unit namin dito. Okay? Yan ang tinatawag naming STAR Team. Okay, so by the way, back to topic tayo kay mga partners. So, ang tanong, no, ano nga ba ang function at trabaho ng isang BJMP STAR Team? Okay. So, isa sa trabaho ng BJMP STAR Team ay pag-i-escort. Yan. Isa yan sa kanilang expertise, ang pag-i-escort. At isa yan sa mahalagang trabaho ng BJMP STAR Team. At ang pag-i-escort, isa yan sa risking trabaho ng isang jail officer. Bakit kamo naging risky? Dahil po hindi natin alam ang panganib na dala-dala natin kapag meron tayong ini-escortang PDL. Okay, mga kapartners. So, yan ang isa sa trabaho ng BJMP STAR Team, ang pag-i-escort. Lalong-lalo na kapag ang ini-escortan natin ay high profile. Okay. Pagdating sa mga high profile, okay, by the way, no, ang high profile na sinasabi po, ito yung mga kilalang tao. Okay, for example, mga politician na nakulong. Ayan. Sa mga sikat na tao, kilalang tao. Ayan, mga artistang kilala. And then, yung mga taong mataas ang status sa pamumuhay, o for short, mayayaman nating mga negosyante, yon na lang for short. Negosyante nating mga kilalang negosyanteng personality. Ayan. So, kailangan natin yan na mahigpit ang pag-escort natin dyan, no? Dahil kilala, pera, hindi natin alam ang mga kalaban nila nasa labas. So, kailangan po natin ng mga expert pagdating sa escorting. Ano? So, ayan, lagi meron tayo dyan kasamang mga BJMP STAR Team. Okay, dahil sila po ang nagpaplano o sila ang authorized na magplan ng route, okay, ng ruta patungo doon sa destination na kung saan dadalhin ang isang PDL. For example, kapag ka sa court hearing or ililipat sa Bucor. Ayan. And then, pangalawa, yung mga high risk nating mga PDL. Pag sinabing high risk, ito yung mga mapanganib. Okay? Okay, for example, ito ay mga BIFF, MILF, member of Abu Sayyaf, okay? Member of gang na trained. Ayan. So, mga member of terrorism. Ayan, member sila sa mga terorista. Ayan, yan yung mga high risk natin. Okay, mapanganib sila. So, kailangan natin na doble, no, doblehin ang kanilang security. Okay, para kapag ilalabas natin ng PDL, okay, for example, may hearing sa malayong region. Okay, nangyayari po kasi na for example dito sa NCR, meron silang kaso sa kabilang region, no, other region. So kailangan natin silang dalhin doon face to face para sa kanilang hearing. Yan mga kapartners, no. So pag mga ganyan situation, kailangan natin ang tulong ng BJMP Elite Unit nating STAR Team. Ayan. So yan ang isa sa mga trabaho ng BJMP STAR Team natin. So pangalawa sa kanilang trabaho ay, okay, sila ang first responder. For example, first responder sila kapag nagkaroon ng riot sa loob ng jail facility. Okay? For example, hindi na po, by level yan po, no? So, pag hindi na po kaya ng warden's level o ng jail's level yung riot sa loob ng isang jail, no? Kailangan na po, no, ng serbisyo o ng tulong ng ating elite unit, yun ang BJMP STAR Team natin. Sila po ang nagdi-disperse, no? Sila ang authorized na mag-disperse noong komosyon, okay, o ng riot sa loob ng jail. Okay, sila ang authorized na magdala ng mahaba natin ng baril, yan. Sila po ang authorized doon. Okay? Yun po ang pangalawa sa trabaho ng BJMP STAR Team natin, no? Sila ang nagdi-disperse, sila ang authorized na pumasok doon sa mga riot na hindi na kaya ng jails level natin. So, pangatlo sa mga trabaho ng ating BJMP STAR Team is security. Personal security ng ating mga high-ranking officials. Like example sa command group, no? Lahat ng stars officials natin ay kailangan po ng security. Yan. Isa yan po sa trabaho ng BJMP STAR Team natin, no? Pwede silang kunin as personal security. Okay, para sa seguridad ng ating mga high-ranking officials dito sa BJMP. Isa na rito yung ating Chief BJMP. Ayan. Kailangan talaga ang serbisyo ng ating mga STAR Team. Okay? And then, pagdating sa Regional Director, yan, kailangan discretion niya kung kukuha siya ng personal security BJMP STAR Team. Okay? So, kadalasan sa mga lakad ng ating mga high-ranking officials is mandatory na kasama ang member ng STAR Team dahil sila po ang magpaplano kung saan ang ruta o daan papunta doon sa event na pupuntahan ng ating high-ranking officials o mga officials natin. And isa na rito, example, ang security. Okay, isa rin to sa trabaho ng BJMP STAR Team natin na i-secure ang perimeter. Yan. Okay? Ang perimeter ng location ng pagdadausan ng activities. Lagi po kayo may makikita dyan na naka-delta black. Okay? Sila po ang security for perimeter para walang makapasok na unauthorized person doon sa location ng activities. Yan ang trabaho ng isang BJMP STAR Team. Okay? So, dadako tayo sa isang tanong pa ng ating kapartners na, "Sir, kapag pa member ka ng isang BJMP STAR Team, okay, o ikaw ay STAR Team, may advantages ba ito sa promotion?" Ayan. Yan ang magandang tanong. Okay? So, ang sagot yan, kapartners, ay wala po yan advantages. Okay? Sasabay at sasabay ka pa rin, okay, sa mga kabatchmate mo, kung anong year ka. Okay? Papasok pa rin yan sa time and grade. Okay, mga kapartners. Susundin pa rin po natin dito sa BJMP ang seniority. Ayan. Kung anong taon ka, doon ka authorized na ma-promote. Okay? So, sa curious, no, na pagka papasok ng BJMP ay papasukin ang BJMP STAR Team para for promotion, no? So, big no, okay, mga partners. So, dito ay sa BJMP ay seniority pa rin po kami. Okay, at time and grade pa rin po. Hindi po pwedeng mauna ka sa senior mo na ma-promote. Okay? Mauna pa rin yung senior. Yan, ganun po dito kami sa BJMP. Okay? Seniority first. Okay? Before ang junior. Okay, mga kapartners. So, sa nagtanong kung may advantage nga ba o may advantages ang pagiging STAR Team, ay wala po. Okay? So, yung mga partners, no, ang advantages lang ng pagiging STAR Team ay ang, syempre, advance kayo pagdating sa mga tactics, pagdating sa operation. Ayan. Yan, dyan advance ang mga STAR Team natin. At isa sa kagandahan kapag ikaw ay member ng STAR Team, mga kapartners, ay authorized kang makapagturo pagdating sa gun proficiency. Yan, sa mga basics. At pwede kang maging instructor sa training center. Yan, pag may background ka ng STAR Team. Yan ang kagandahan.
kapag ikaw ay member ng isang STAR team? Okay. So sa mga partners natin dyan na curious at magtatanong sa akin, "Sir, bakit ayaw mong pasukin o hindi mo pa pinapasok ang STAR team?" Okay. So ang sagot kasi, mga partners, ay mayroon akong, no, interested akong pasukin ang pagiging isang BJMP STAR team. Okay? So, sa ngayon lang, marami lang tayong priority sa buhay. Okay, mga kapartner. So, hindi madali kasi ang pasukin ng training ng isang BJMP STAR team. No? So, ang duration ng haba ng training ng isang BJMP STAR team, maabot po siya ng 2 to 3 months. Ayan. At syempre, kailangan natin doon ng budget. No? So, sa ngayon, sabi ko nga kanina, marami pa tayong priorities. Pero pag natapos ko na yung mga priorities na yon at pasok pa yung edad natin hanggang 35 years old, no? Into 40, ayan, ay papasukin natin yung pagiging BJMP STAR team niyan. Soon, abangan nyo mga partners. Okay? So, yan lang mga partners, no? Hanggang dito na lang muna yung ating topic. At syempre, lagi kong sinasabi, kapag meron pa kayong tanong doon sa ating topic, ay feel free to comment below. Para kapag ka mayroon kayong mga tanong, no, agad-agad naman ako manonotice. At syempre, hanggang sa saklaw ng ating kaalaman, sa experience natin, ay sasagutin ko yan. Okay? Doon sa mga aspirant applicant natin na patuloy nangangarap, ituloy nyo lang yan. Okay? Hindi sa lahat ng pagkakataon ay aayon sa atin ang panahon, no? Naayon sa atin yung mga swerte, yon. So, subok lang ng subok, no, hanggang sa makamit natin yung ating mga pangarap sa buhay. Okay? So, hanggang dito na mga partners. Lagi kong sinasabi, no, sa mga aspirant applicant natin na be a professional sa lahat ng bagay. Okay? Lalong-lalo na sa inyong pag-a-apply. Okay? At syempre, huwag natin kakalimutan ang itaas. Okay? Maniwala tayo sa itaas, mga kapartners. Okay? At yon, God bless. Maraming maraming salamat sa ating mga solid ka-partners, sa mga viewers natin na walang sawang nanonood sa ating mga topic. Okay? And then, sa mga tropa natin dyan, always kayong mag-ingat. Mapa BJMP, mapa PNP, mapa BFP. Always kayong mag-ingat sa ating duty. At lagi kong sinasabi, saludo.